Napasakahan na og kaso si Crisel Ancabo, ang babaeng rider nga nag-viral sa social media nga nag-vlog sakay sa iyang motorsiklo nga may counterflow sa bike lane sa Darong, Santa Cruz, Davao del Sur atol sa Ironman seventy point three niadtong Domingo. Sumala sa mga pulis, daghang nasupak si Cabo tungod sa iyang pagpabadlong nga iyang gitunong atol sa international event sa Davao City.
Yes, actually, na-inquest na ko. Na-inquest na ko gahapon. So, um, nakastorya na ko sa fiscal and mga attorneys. And then, ang bailout nako is fifteen thousand pesos. However, I am broke right now. Bankrupt ko. Yan, ako yung negosyo sa una, but, pero bankrupt ko. So, and also my, my parents and my relatives, wala po sila mga kwarta. Akong manghod, nag-eskwela pa. So, can I call out to the public? Yeah. Okay. Okay, to anyone out there who wants to bail me out, it's fifteen thousand pesos. And whoever bails me out will have a friendly date with me outside.
Sumala ni Police Major Cheryl Bautista, ang hepe sa Toril Police Station, tulo ka mga kaso ang napasaka batok kang Cabo.
Yesterday, we have filed uh, appropriate charges against uh, Miz Cabo. Um, ang Article one fifty-one of the Revised Penal Code or katong uh, resistance or disobedience sa atong police officers. Napasakaan po nato siya og uh, violation sa helmet law uh, og ang violation niya sa atong traffic code or R A four one three six.
Nakig-alayo na sa kapulisan ang ginikanan ni Cabo pero wala pa impormasyon kung mopiyansa ba ang akusado.
Gibisita siya sa iyang parents. Um, actually, they were uh, concerned about the motorcycle kay according to them, um, sa ilaha tong anak katong motorcycle. And we have not yet heard if they will be um, um, filing for the bail bond sa ilahang anak. Wala pa sila nag-release sa among information.
Daan nang gingon ni Cabo nga wala siya magmahay sa iyang gibuhat. Planado sab niya kini kay gusto lang niyang makuha ang atensyon sa gobyerno. Kay sumala niya, gusto niyang mahimong tingog sa mga naa sa ubos nga sektor sa katilingban nga dili mapaminawan sa daghanan bisan sa panggamhanan. Aminado si Cabo nga nakasinati siya og anxiety ug depresyon. Pero sumala sa Toril Police, naa ra sa ginikanan ni Cabo kung ipailawom siya sa medical interventions. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.